O ngayon, may makakasama <laughs> tayo.
Sige, tingnan natin anong maipapayo niya.
Isang tao na may edad na, pero batang-bata pa rin ang pag-iisip at pangangatawan.
Aha. Mhm.
Nako, gusto kong makilala. Si Flordeliza Bautista, kasama na po natin via StreamYard. Hi, Flordeliza. Hi, ma'am.
Hello po.
Ayan, kung uh, hindi mamarapatin niyo po, maaari po bang malaman namin kung ilang taon na po kayo?
Ah, sa isip po forty-six baliktad, pero yung totoo sixty-four na po. <laughs>
Batang-bata pa, di ba?
sixty-five na ho ako this year.
Wow, wala!
Debut.
Oo, batang-bata pa. Pero ano ho ba ang pinagkakaabalahan niyo ngayon sa buhay?
Ah, nung pandemic po plantita ako, eh, pero nung, ah, napunta ho ako dito sa Manila na na naging digital creator ho ako, nagre-reels ho ako sa Facebook.
Aba, ang saya. Pero ito nga, ito yung pinag-uusapan natin, Miss Flor, no, na pag nagkakaedad talaga tayo, so ano eh, minsan na-overwhelmed tayo sa pagbabago na nakikita natin changes sa ating katawan, sa pag-iisip, sa nararamdaman. Ano, nakaranas ho ba kayo ng gano'n nung nagkakaedad kayo na nagkakaroon ka ba ng anxiety at panic attacks before? Kwentuhan niyo nga kami doon sa inyong journey where as when you were, well, nung nagkakaedad na.
Actually, my life began at fifty. Nung time na ho yun nagkaroon nga ako ng anxiety gano'n, kasi lima ho anak ko, eh.
Mhm.
Tapos single parent ako, so may anxiety ako, marami akong sakit, yung skin ko ho pangit.
Mhm.
Hindi maganda ho ang skin ko and everything. Pero na nag nag-turn ho ako ng one hundred eighty degrees, ah, meat eater din ako. Hindi ako umiinom ng tubig that time, palaging puyat, ganyan.
Aha.
So parang ang pangit-pangit ho ng ano, ng skin ko. Tapos yung nung nung thirties ho ako, mukha ho akong sixty. Kaya ho ngayong sixties ako, bumabawi lang ho ako.
Oh. Ah.
Kasi binago ko ho yung lifestyle ko, eh.
Oh, okay.
And then nagte-take ho ako ng mga supplements.
Anong naging turning point? Parang paano mo inayos ah, at na para maging din na uh, stable yung inyong mental health and also din pagdating sa physical aspect, ano rin yung mga ginawa mong changes? Kasi sabi mo thirties, mukha ka nasa sixty. Talagang ano, ano, um, ah, stress. Stress po ang inyong buhay.
Sobra, sobra.
Ah, very stressful. So ano po ang naging turning point at paano mo sinimulan yung pagbago? one eighty.
Ah, nakita ko ho kasi sa salamin, eh, parang nakikita ko yung sarili ko na isang isa na lang hong bulate hindi pumipirma, wala na ako.
Ah.
Parang sobrang ang ang pangit ko ho talaga, parang hindi ko siya maano na parang, Ano ba 'to, what's happening to me, eh, nasa fifties lang ako.
Mhm.
So, ah, thirties lang actually that time. So yun ho yung nasa struggle ko thirty to forty, eh, nung fifty dun ho ako bumawi.
Mhm.
So, since yung lifestyle ko nalaman ko at saka na na napapakinggan ko na ho si Doctor Ben, eh, mga lifestyle na dapat babaguhin, matutulog ng maaga, mag-inom ng mga supplements, gano'n.
<chuckles>
So malaki rin ho ang ano ang ano influence ho ni Doctor Ben to change my lifestyle. So kung meat eater ho ako noon, ngayon I seldom eat meat at hindi ho ako nagdi-dinner.
Mhm. Mhm.
Ang heaviest meal ko ho sa umaga.
Mhm.
Nagkakanin ako, ulam, tapos kakain pa ng tinapay, gano'n, 'di pa nakuntento. Tapos pagka-lunch ho, babawa babawasan ko na 'yan and then 'pag gabi kumakain lang ako 'pag gutom ako.
<chuckles> Mhm. Mhm.
Otherwise, ano lang water or ano, ayun.
I'm sure it wasn't easy. Kasi kailangan maging habit, 'di ba, Doc?
Maging habit at saka active.
Oo.
Itong si Miss Flor, mayroon yata siyang video eh. Ewan ko kung may papakita sa atin.
Ay, panoorin. Sige nga, kasi sabi niya, 'di ba, content creator siya, nagre-reel.
Anong video yan? Oh.
Oh, ay, ang
Ah, aba?
Ay.
sexy naman.
Aba?
An ano gusto niyo yung wa wall challenge? Charot.
Ayan po, eto po, oh.
<laughs> Sandali po hahanapin ay hala may pinap
Stress ka ba? Sayaw muna tayo. Ayun yung pinapanood
Aba, may bewang.
Ah, oo nga 'no, pinapakita na pala ni Doc yung sayaw ko.
natin. Oo.
Oo.
<laughs>
Oh, aba.
Ano ba yung wall challenge? Meron ba tayo nun, Carmi?
Nagwo-walling ka pa. <laughs>
Oo, hindi yung ano, yung naka nakatiwali kang gano'n tapos tinaas ko yung paa ko, mga gano'n.
Ah.
Headstand!
Meron na
Ah, aba,
Oo.
po, eh, natakot nga sila, eh, magaang yung pakiramdam ko, eh, kaya ano kinaya ko.
grabe.
Oo.
And then meron pa akong chinallenge sila yung yung nakataas yung paa ko and then hawak ko yung balakang ko and then
Aba.
Oo.
Oh.
nag-e-exercise po ako.
Ito, may dumbbell ka pang hawak dito habang ikaw ay nagsasasayaw sa may pintuan.
Oo. Yan na yung pinaka-ano ko Doc, pinaka-exercise ko.
At kailan po ito, Miss Flor?
Wow.
Kailan ka nag-start na i- yung, yung, yung pagbabago sa iyong ano, lifestyle?
Dancing. Ano po?
Gaano mo nakatagal to sinimulan?
Ah two thousand fourteen or sixteen?
Oo.
Na, ah, nagbawas na ako ng meat kasi dati ho talagang ano ko, kain ako ng kain ng meat. Umaga, tanghali, gabi, pork chop sa umaga, pork chop sa gabi, gano'n. Tapos hindi ho ako uminom ng tubig. Ang isa hong pinakamalaking ano pa rin is yung pag-inom ho ng tubig.
Oo, napakalaki.
Ayun, oo, napakalaki hong bagay.
Bagay, oo. Mm, mm, mm.
Hindi naman ako talagang ma-exercise, eh, pero yung yung pagiging active ko is more yung 'pag medyo nalulungkot ako, dinadaan ko sa sayaw, kumakanta ako, gano'n.
Mm, mm.
Lalo na
Ay, naputol, sayang.
Naputol ang kanya.
Ayun.
Pero ang ganda ng kanyang sinabi, no?
Oo. Kasi nabawasan, sabi nga niya, ay yung pag-atake. Ayan, ma'am. Ayan, yung pag-atake ng anxiety, yung mental, yung mental ah, state nyo po, ano, ay apektado rin.
<laughs>
Ganun din talaga pag nagkakaedad, mas nagiging ah, dramatic, melodramatic, ayan, sensitive, emotional.
Opo, mm. Sensitive.
Kaya lang po ang pa isa pa binago ko sa sarili ko is yung tawa ako ng tawa.
Tsaka nakita ko pati yung buhok nyo, pinaayos nyo. Ah, tama.
Tawa na ho ako ng tawa ngayon, ngiti ng ngiti, tawa ng tawa, gano'n.
Mm.
So, parang very light na ho yung ano sa akin, bi mahirap ho akong galitin,
Ayan.
Oo.
ayan. Kasi ang sinasabi ko sa kanila, sa edad kong ito, I'm preparing for my soul, so ayoko na ng mga away-away.
Uh-huh.
Gusto ko ano lang, happy lang, gano'n.
Oo, tama.
Tawa lang ng tawa.
Ayan.
Sige nga po, Miss Flor, before we let you go, siguro maganda pong advice. Ano po sa mga, um, you're now sixty, tama po ba? sixty-five?
sixty-four, sixty-four, mag magsi-sixty-five.
sixty-four? Now, you're now sixty-four. Doon po sa mga pumapasok na sa menopausal stage or nasa late forties, early fifties, na pinagdaanan nyo na po, ano pong mapapayo nyo?
Siguro ho ang ano ko is yung mindset. Positive mindset talaga. Kasi before sobrang stress ako. So, alam niyo 'yon, yung parang na-obsess ako to do something about myself. Naiiyak ako.
Aba?
Kasi parang oo, <laughs> kasi parang that time, parang feeling ko, "Ano ba 'to?"
<laughs>
Kagaya ho nung gumraduate ako, "Mommy, ayusin mo ang dami mong sugat, dami mong ano ho ka pangit ho kasi talaga ang skin ko. Ngayon, ah, since na-obsess ho ako to change myself, na parang, "Hindi, kailangan ano, eh, baguhin ko yung sarili ko, wala namang ibang ho magbabago ng sarili ko." So, ang ginawa ko, um, pati yung mindset ko binago ko na. Kung dati hong worrier ako, ay pinipilit ko na hong hindi mag-worry.
Mm-hmm.
Talagang dati ho 'pag nagkuwento kayo sa akin ng problema niyo, mamaya problema ko na rin. Pero ngayon, problema ko na, hindi ko pa pinoproblema, gano'n. So, ang pinakaano ko ho is the positive mindset kasi I believe that what you think becomes a reality. So, 'pag kagaya niyan, 'pag iniisip ko, 'pag harap ko sa salamin, "Ang ganda ko."
Mm-hmm.
Oh, eh, di akala nila ganda ko nga.
Mm-hmm.
<laughs> 'Pag ini 'pag iniisip ko, "Sexy ko."
You just have...
Oh, 'di akala nila sexy din ako kasi naka-mindset.
Oo.
Naka-mindset ako na ano, 'di ba? Kasi ang una daw ho kasing kailangan maniwala tayo sa sarili natin, eh, 'di ba? Kunwari may sakit ka, sasabihin, "May sakit ako, may sakit ako." Ay, may sakit ka nga. Pero 'pag ano, kunwari I'm not feeling well, sasabihin ko, "Hindi, wala 'to, wala 'to."
Mm-hmm.
Eh, di isasayaw ko yung mga reels ko ho. Yan ho yung mga time na nagsasayaw ako, yan yung mga ano, medyo stress ako. So, dinadaan ko sa sayaw, dinadaan ko sa salita, kanta, gano'n.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos yung tulog ho, 'yan ang importante rin na ano nga, sabi nga nila hindi na baleng malipasan ka ng kain kaysa sa tulog. I don't know kung totoo ho yun, pero para sa'kin, 'di ba parang napakaimportante ho ng tulog.
Tulog at tubig.
Ayun.
Tulog at tubig.
Ayan.
Oho, ang tubig talaga, naku, eto ayan, oh,
Wow!
Ah,
oh.
Ah.
<laughs>
oo.
<laughs> Marami pong salamat.
Two liters a day.
Thank you. Thank you, Miss Flor. Thank you for, uh, sharing your story.